Ang taong matuwid, pinapakinggan. Pero yung masasama, hindi pinapakinggan ng Diyos yun. Ang punto, kung ang nananalangin masama, eh talaga hindi bibigay yun. Pagka ang nananalangin ay matuwid, nalulugod ang Diyos. At pagka matuwid ang nananalangin, ibibigay ng Diyos ang kanyang hinihiling. Nasa five fourteen ng unang Juan.
At ito ang nasa ating pagkakatiwala sa Kanya, na kung tayo'y humingi ng anumang bagay na ayon sa Kanyang kalooban, ay dinidinig tayo niya.
Dinidinig ng Diyos pagka ang isang tao hihiling at ang humihiling ay matuwid. Ang dalangin ng matuwid, kanyang kaluguran yon. Kaya meron tayong assurance, sabi ni Juan, ito ang ating pagkakatiwala sa Kanya. Ibig sabihin, ito yung ating assurance na kung tayo